Niyo ho, wala ho dapat kayong kakampi dyan sa loob. Rather lang, ang loyalty po dapat sana ninyo ay sa mamamayang Pilipino. Hindi ko rin maintindihan dito, pag sila yung bumabanat, like simple, wag na tayong lumayo.
Mm.
Kay PRRD, sa mga Duterte, 'di ba, and all, banat sila, ang saya, 'di ba? Pag sila yung binanatan or sila yung may ganyan na may lumabas, grabe, sensitive, 'di ba?
Sensitive.
Ano?
Yan nga yung sinabi ni Pulong na nireaksyonan niya. Yan ang latest ngayon eh.
Cry baby. <laughs>
Oo, yung cry baby. Tapos sinabi ni Hontiveros, ako pa ang cry baby, 6 na taon akong bumabatikos kay Pangulong Duterte, wala namang ano, hindi naman daw siya nagka-cry baby.
Mm.
Ito nga ang nasilip ko doon sa statement niyang yon eh.
Mm.
6 na taong ka na kinikriticize ng mga Duterte supporter nung panahon ni Pangulong Duterte.
Mm.
Si Pangulong Duterte pa nakaupo nun. Hindi ka nag-react. Hindi ka nagdemanda.
Mm. Mm.
Ngayon ka lang nag-react ng ganyan.
Mm.
Bakit?
Oo, hindi, totoo yan.
Correct.
Ang dami ng batikos sa kanya. Di ba?
Mm.
Hindi lang naman ito yung unang pagkakataon na nasangkot siya dito. Madami pa ding mga isinasangkot siya previously, pero bakit dito?
Mm.
Mainit na mainit siya. And Banat By, ikaw na rin ang nagsabi, meron siyang batas na isinusulong 2 years ago na decriminalizing libel and
Mm. Mm.
Mm.
cyber libel.
Yes.
Pero bakit libel?
Yes.
Oo, parang ano, no?
Nakalimutan niya yun.
Parang pagkapabor sa kanila, eh, ano, decriminalize ang libel.
Mm. Yes.
Pero pag di na pabor sa kanila, sampahan ng libel. Di ba?
Double standard, no?
Kaya nga simple lang yan, parang ganito yan eh. Kunwari, ikaw ay taong hindi naniniwala sa kulam.
Mm.
Di ba? Gusto mo ipaban ng kulam sa Pilipinas. Nako, ban na yung kulam.
Mm. Mm.
Pero nung meron ka ng kaaway, pinakulam mo.
Pinabarang mo. <laughs>
Mm.
Anong klaseng kahipokrituhan meron ka, Hontiveros?
Mm. Mm.
Di ba? Yun lang, simpleng-simpleng napakahipokrito mo. Sana kung wala kang ganyan, matiintindihan ko pa. Pero yung gusto mong tanggalin o ma-decriminalize ang libel, ibig sabihin, you know that libel is being used and weaponized against people.
Weaponized, yeah.
Mm.
Diba? Alam mo yun. Pero ginamit mo rin yun. Diba?
Correct.
So anong klaseng meron ka?
Tsaka yung ano, yung cellphone.
Hypocrisy.
Mm.
Total, nagpunta na siya sa NBI eh, di ba?
Mm.
Oo.
O, dapat, oh, imbestigahan nyo, ito yung message sa akin, oh.
Yeah.
Di ba?
Oo.
Kung confident ka, dapat pinaano mo na yon.
They can.
Andiyan
Yeah.
Di, pero sino ba may kasalanan ng lahat ng to?
ka na eh. Si Risa.
Unang-una sa lahat, sino ba nagsingit sa taong ito?
Siya nag-start niyan. Yeah.
Nagpakilala sa taong ito? Hindi ba siya naman?
Mm.
Mm.
So bakit ngayon nagagalit siya na, at saka ang initial na parang muscle memory sa kanya yun eh. Ang initial na naisip niya kagad is binayaran niya.
Mm. Mm.
Mm.
Kasi bakit yun ang unang-una mong iisipin?
Gawain niya.
Yeah. Ako ano, alam mo, I wish that all our leaders in Congress, whoever is sitting in the government, will really serve the people and our nation. Kasi nung ano sila...
Pa-beauty queen yun, ang sagot mo. <laughs>
<laughs> Hindi kasi...
Sabihin mo, world peace.
World peace, no? Hindi kasi ganito, di ba? Pag tumakbo ka or umupo ka dyan sa pwestong inuupuan mo, ang iyong loyalty dapat is nasa mamamayang Pilipino at sa bayan natin. Ang problema kasi, pag nagka-campaign, ganun ang pangako.
Mm.
Pag nakaupo na, nakakalimutan nila ang naglagay sa kanila sa posisyon ay ang tao, ang mamamayang Pilipino, tas tayo pa yung tatakutin, nagpa-power trip.
Mm.
Second to that, ayaw na ayoko na may politician na yung, ay, kaibigan ko yan.
Mm.
Hindi ko yan pwedeng kantiin or hindi ko pwedeng i-correct, nakakahiya. Magkakasama kami dito, kunwari sa Congress or sa Senate, magkakakampi kami. Hindi nyo, wala ho dapat kayong kakampi dyan sa loob. Rather lang, ang loyalty po dapat sana ninyo ay sa mamamayang Pilipino. So how I wish, sino man ho ang hawak ng Ethics Committee sa Senate, pag-usapan ho natin to nang mai-correct po to ng tama. Kung sino man may problema sa gobyernong mga politician or government official na nakaupo na may problema, ayusin ho natin. Hindi naman ho ibig sabihin na pag pinatawag nyo, guilty na. 'Di ba? They can justify and defend themselves publicly also.
Mm. At saka